The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Paghahatid sa huling hantungan kay Pope Francis, dinaluhan ng libo-libong mananampalataya. Ilang simbahan sa Pilipinas, nagdaos ng misa, aktibidad at mga panalangin. Senador Dela Rosa, handa na raw sumuko sa I C C kung sakaling matuloy ang pag-aresto sa kanya. Pilipinas, mag-i-issue na ng digital nomad visa para sa mga non-immigrant foreigners. D O T R iniimbestigahan na ang viral na punit na passport. Mahigit one hundred forty thousand mga pulis ide-deploy ng P N P sa mismong araw ng halalan. At ang Brigada News F M Manila nasungkit ang Most Development-Oriented F M Station sa ikalabing siyam na Gandingan Awards sa University of the Philippines.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, April twenty-six, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, dinagsa ng napakaraming mananampalataya ang paghahatid sa huling hantungan sa Santo Papang tinatawag na Pope of the Poor na si Pope Francis. Umaga pa lang kanina ay libo-libong tao na ang nagtipon sa Saint Peter's Basilica para masilayan ang huling mga sandali ng Santo Padre, magbigay pugay sa mga nagawa nito para sa mundo at dumalo sa kanyang burial mass. Mula sa iba't ibang panig ng mundo, marami ring nagsidating ang malalaking personalidad. Samantala, sa gitna ng pagluluksa ng Simbahang Katolika, hiling nito ang manalangin para sa kapayapaan ng kaluluwa ng isang mabuting alagad ng Diyos.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagdaos naman ng misa ang Quiapo Church para sa yumaong Pope Francis. Kasabay ho ng misa kaninang umaga, hinimok ang mga pananampalataya na manalangin para sa kapayapaan ng kaluluwa ng Santo Padre at alalahanin ang kanyang mga kontribusyon sa simbahang Katoliko.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, dalawang misa ng pasasalamat at pag-alala kay Pope Francis ang idinaos sa Tacloban City ngayong araw na dinaluhan ng mga mananampalataya mula sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas. Ngunit ang isa sa naging highlight ay ang banal na misa sa airport kung saan din nagmisa noon ang Santo Papa. Mula po sa Tacloban City, may report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa ilalim ng matinding sikat ng araw, naging mataimtim ang pananalangin at pasasalamat ng mga residente ng Eastern Visayas para kay Pope Francis. Paghinumdom o pag-alala sa Santo Papa ang ginanap na banal na misa sa Daniel Z. Romualdez Airport Tarmac ngayong araw na pinangunahan ni Reverend Monsignor Ramon Stephen Aguilos. Dito rin ginanap ang misa noong January twenty fifteen na pinangunahan mismo ni Pope Francis. Daan-daang residente mula sa iba't ibang panig ng rehiyon ang dumalo sa misa. May grupo ng mga kabataan mula sa Saint Joseph Parish na hindi nagdalawang isip na makiisa sa pagbibigay pugay sa Santo Papa, lalo't personal nila itong nakita.
Po, we are ano um a member of Commission on Youth um, from Saint Joseph Parish, and our involvement po today is um isa po isa po kami sa mga servers sa Mass po ngayon. It feels an honor and privilege po for us na na mag-serve po, to tribute po para sa kanya.
Si Maribeth de la Peña naman, ayaw nang alalahanin ang iniwang pinsala ng Super Typhoon Yolanda. Pero nang bumisita si Lolo Kiko sa Tacloban, naramdaman daw nila ang pagmamahal nito.
Parang kahit na malayo ang malayo ang mga tao, pinuntahan niya rin. Tapos Ramdam mo na ang pagmamahal niya talaga sa amin. At pero nang dumating si Pope Francis, nasabi namin na nandito yung kakampi namin na nagbigay ng pag-asa sa Tacloban na bumangon at pagpatuloy sa mga magagandang iniwan niya.
Kabilang din sa mga dumalo sa banal na misa sina House Speaker Martin Romualdez at Assistant Majority Leader Jude Acidre. Pasasalamat ang mensahe ni Romualdez para sa yumaong Santo Papa.
Si Pope Francis, naalala natin yung pagpunta niya rito uh, ten years ago, uh, aftermath ng Yolanda, hindi tayo iniwan, tumayo siya dito, kasama natin, at pinalakas ng loob natin dito, hindi lang sa Tacloban, pero sa buong Pilipinas. Kahit ng lahat ng mga trahedya, dapat huwag tayo mawala ng pag-asa. Tiwala sa ating Diyos.
Samantala, sa kanyang homilya, binigyang diin ni Monsignor Aguilos ang kababaang loob na ipinakita ni Pope Francis lalo na nang magsuot ito ng kapote sa pagbisita sa Tacloban dahil sa malakas na ulan.
When he celebrated Mass here, he set aside his prepared homily, moved by the Spirit, and spoke from the depths of his heart. His off-the-cuff words reminded us that God weeps with us, that Jesus is close in our pain.
Bukod sa paliparan, nagdaos din ng misa ng pag-alala at pasasalamat ang Metropolitan Cathedral sa Palo, Leyte na pinangunahan ni Archbishop Most Reverend John Du. Dito matatagpuan ang artifacts na ginamit ni Pope Francis nang bumisita siya noong twenty fifteen, pati na ang mga iniregalo nito sa simbahan.
Just for him.
Nagtipon-tipon sa kaparehong lugar kung saan nagmisa si Pope Francis ang mga residente mula sa iba't ibang panig ng Eastern Visayas.
You won't give us what we have now.
Ito'y upang alalahanin ang mga naging kontribusyon ng Santo Papa bilang leader ng Simbahang Katolika.
Take us out of the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone.
Pero mas personal para sa kanila ang pagbibigay pugay sa Santo Papa.
Take us out of the dark, my Lord.
Binigyan daw kasi ni Pope Francis ng lakas ng loob at panibagong pag-asa ang mga residente na nooy bumabangon pa lamang mula sa epekto ng Super Typhoon Yolanda.
We don't want to be dead. My
Mula rito sa Tacloban City, in the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, bagamat unang sinabi ni Senador Bato de la Rosa sa mga nakaraang interview na isa sa no isa ang pagtat o pagtatago sa balak niyang gawin sa katatapos lang na P D P rally. Iginiit nito na handa na siyang sumama sa mga ito kung sakaling masilbihan siya ng warrant of arrest. Para sa detalye mga kabrigada ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapang na sinabi ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa naging campaign rally sa La Paz, Iloilo City na hindi niya aatrasan ang anumang laban, kabilang na nga rito ang posibleng paghahain sa kanya ng warrant of arrest ng International Criminal Court.
What's the use of this life kung ang iniisip mo lang sarili mo? Dapat gawin mo kung anong dapat para sa ikabubuti ng kinabukasan ng ating bansa, lalong-lalo na mga kabataan. Kaya ako, I'm ready to go anytime. Ang buhay ko ay nakataya na, nakakasa na. Anytime, pwede, pwede akong mamalasin dahil sa aking advokasya na ito. Pero never si Bato aatras sa laban na ito.
Pagpapaliwanag pa ni De La Rosa, bilang dating hepe ng Philippine National Police ay ginawa lang umano nila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nararapat para sa kapakanan ng mga Pilipino at upang maiwasan ang pagiging narco-state ng Pilipinas.
Kaya, sabi niya, gawin natin ang dapat natin gawin. Kawawa ang Pilipinas. We were on the verge of becoming a narco state. Alam niyo yung narco state? Ito yung isang bansa na yung day-to-day affairs ay kontrolado na ng droga. Yung mga drug lord na ang nagpapatakbo ng gobyerno dahil ang kanilang resources ay sobra-sobra. Grabe ang resources na kaya lang bilihin ang lahat, bayaran ang lahat, galing sa police, fiscal, judge, lahat kaya nilang bayaran. Kaya huwag tayong pumayag.
Kamakailan sinabi ni De La Rosa sa kanyang mga nakaraang interview na isa ang pagtatago sa ikinokonsidera niyang gawin sa panahon nga na matuloy ang pagsisilbi ng warrant of arrest sa kanya ng I C C. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
One time, the new Filipino time, six twelve ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-Senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinayagan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pag-i-issue ng digital nomad visa sa mga non-immigrant foreigner na nais magtrabaho habang naninirahan pansamantala sa Pilipinas. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa ilalim ng Executive Order Number eighty-six na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, pinapayagan na ng pamahalaan ang pag-issue ng Digital Nomad Visa sa mga non-immigrant foreigner o mga banyagang manggagawa na nagtatrabaho online para sa kanilang employer o kliyente sa ibang bansa. Layunin ng programa na palakasin ang turismo, ekonomiya at digital innovation sa Pilipinas. Ang Department of Foreign Affairs ang naatasang mag-issue ng Digital Nomad Visa at bumuo ng database para sa monitoring alinsunod sa Data Privacy Act. Kabilang sa mga kwalifikasyon para makakuha ng D N V ay dapat labing-walo anyos pataas, may patunay ng remote work gamit ang digital technology, may sapat na kita mula sa labas ng Pilipinas, walang criminal record, may valid health insurance sa buong panahon ng kanilang pananatili sa bansa. Tanging mga dayuhan mula sa mga bansang nagbibigay din ng D N V sa mga Pilipino at may Philippine Foreign Service Post ang maaaring mag-apply. Hindi rin maaaring magtrabaho sa mga lokal na kumpanya ang mga D N V holders at dapat hindi sila banta sa pambansang seguridad. Maaaring manatili sa bansa ang mga D N V holders ng hanggang isang taon at maaari pang i-renew. Papayagan din ang multiple entry habang valid ang kanilang visa. Posible namang kanselahin ang visa kapag lumabag sa mga patakaran, nagsinungaling sa aplikasyon o kumuha ng lokal na trabaho. Kasabay nito, inatasan ang Bureau of Immigration, Department of Tourism, Department of Justice at Bureau of Internal Revenue na makipagtulungan sa D F A para sa maayos na pagpapatupad ng naturang programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, iginiit naman ni Senatorial Candidate Rodante Marcoleta na diplomasyang kailangan sa usapin ng West Philippine Sea para mapanatili ang kapayapaan dito. Ayon pa kay Marcoleta, kay Marcoleta, hindi na kailangan ng mungkahi ng Amerika na sinasabing multilateral talks dahil bilateral talks pa lang sa pagitan ng Pilipinas at China ang siyang tunay na solusyon. Hindi rin na niya dapat kasali sa mga pag-uusap ang bansang Amerika. Dagdag pa ni Marcoleta na kailangan lang talagang mabigyan ng sapat na pagkakataon ang Pilipinas at ang China na makapag-usap bilang mga matagal na naman silang trading partners sa Asia.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide.
Bilateral dapat ito. Tayo lang naman ang involved dyan. At sino pa yung mga bansa na nag-aagawan ng teritoryo sa West Philippine Sea.
Nationwide.
Mm. Pag- Pag-usapan natin, sa pare-pareho tayong Asyano eh. Mm. Ang problema kasi, ini-involve natin ang Amerika. Iba naman ang layunin ng Amerika eh. Ang Amerika may kanyang in-, may, may sariling interes yan. Masyadong malayo sa pinag-uusapang dagat. Tayo-tayo dapat ang mag-usap muna dyan.
Max, Max, Brigada Balita.
Samantala, iniimbestigahan na ng Department of Transportation ang hindi pagpapasakay sa eroplano sa isang pasahero dahil sa maliit na punit sa kanyang passport. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa immigration sa Bali, Indonesia upang alamin kung sila nga ba ang nagsabing hindi katanggap-tanggap ang pasaporte ng nasabing pasahero. Yan ang report ni Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pinayagang lumipad papuntang Indonesia ang isang senior citizen na Pilipino dahil sa maliit na punit sa kanyang passport. Sa viral social media post, ikinwento ni Diana Natividad kung paano naging bangungot ang masaya sanang family vacation sa Bali. Dahil dito, agad umaksyon ang Department of Transportation. Ayon sa D O T R, iniimbestigahan na nila ang insidente at nakikipag-ugnay na rin ito sa immigration sa Bali, Indonesia upang alamin kung sila nga ba ang nagsabing hindi katanggap-tanggap ang pasaporte ng pasahero. Bukod dito, inatasan din ng D O T R ang Civil Aviation Authority of the Philippines at Civil Aeronautics Board na magsagawa ng investigasyon kaugnay ng iba pang alegasyon ng umano'y sadyang paninira ng pasaporte sa ilang paliparan. Tiniyak ng D O T R na hindi palalampasin ng ganitong mga gawain kung mapatunayan totoo. Pinaalalahanan din nila ang publiko na panatilihing maayos ang kondisyon ng kanilang mga pasaporte. Samantala, nanawagan naman ng D O T R sa mga local at international airlines na tiyaking hindi naaabuso ang karapatan ng mga pasahero habang sinusuri ang kanilang mga pasaporte. Bagamat tungkulin ng mga airline na tiyakin ang bisa at integridad ng pasaporte ng mga pasahero, hindi daw dapat inaabuso ng kanilang mga tauhan ng kapangyarihang ito. Base sa umiiral na protocol, kailangan makapag-ugnayan ng mga airlines sa immigration authorities ng bansang pupuntahan ng pasahero upang beripikahin kung tatanggapin pa rin ng pasaporteng may sira. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kabrigada, puspusan ng paghahanda ng Philippine National Police para sa nalalapit na halalan sa buwan ng Mayo. Mahigit one hundred forty thousand na pulis ang ipapakalat sa buong bansa upang tiyakin ang maayos at ligtas na pagboto ng mga Pilipino. Narito ang ulat ni Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinalalakas na ng Philippine National Police ang kanilang puwersa para tiyakin ang seguridad sa mismong araw ng halalan. Ayon kay Director for Police Community Relations Major General Roderick Augustus Alba, aabot sa higit one hundred forty thousand na mga pulis ang ide-deploy ng P N P sa buong bansa. Layo nitong bantayan at protektahan ang halos forty thousand na mga voting centers na pagbobotohan ng taong bayan.
Maliban sa pagbibigay ng seguridad, handa ring tumulong ang mga pulis bilang bahagi ng Board of Election Inspectors, lalo na sa mga lugar na kulang sa guro o poll workers. Kabuang seven thousand nine hundred forty-three personnel ang sinanay ng P N P para sa papel na ito at three thousand seven hundred seventy-four sa kanila ang itatalaga sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Tinututukan din ngayon ng P N P ang mga itinuturing na election hotspot areas sa B A R M M, partikular sa mga lugar na may matinding political rivalry. Patuloy din ang koordinasyon ng pulisya sa Commission on Elections at iba pang law enforcement agencies para matiyak ang mapayapa at patas na halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinagmalaki naman ni Senador Christopher Bong Go ang pagsasabatas ng PHIVOLCS Modernization Act na kanyang co-sponsor na layong palakasin ang kakayahan ng bansa sa pagharap sa mga kalamidad. Ayon sa senador, panahon na para magkaroon ng mas modernong kagamitan at mas mataas na sahod para sa mga empleyado ng PHIVOLCS.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, nagtungo naman sa Tarlac City si Senatorial Hopeful Rodante Marcoleta para daluhan ang rally roon. Doon pa lang ipinaglalaban niya ang karapatan ng mga magsasaka. Anya, maraming magandang batas para sa kauunlad ng naturang sektor. Kasabay niyan mga kabrigada, target daw nito na maisaayos ang pagpapatupad ng mga palisiya sa pagsasaka dito sa Pilipinas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinarangalan sa ikalabing siyam na La, ikalabing siyam na Congress ng U P Gandingan Awards ang one oh five point one Brigada News F M Manila bilang Most Development-Oriented F M Station. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Brigada Lay, si Brigada News F M Manila Station Manager Leymar Baguio sa lahat ng mga avid listener ng naturang istasyon. Ayon kay Brigada Lay, tiyak niyang magsisilbi bilang apoy sa brigada ang parangal na ito para mag-alab palalo sa kanilang pagseserbisyo bilang mamamahayag. Mula sa lahat po ng bumubuo ng Brigada News F M Manila, maraming salamat, Kabrigada!
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.